Paalala lang po sa mga gumagamit ng mga regular account at hindi po page yung kanilang ginagamit sa pagbablog. Kasi pag page po yung ginagamit mo is automatic na po yan na nakapublic lahat. Kaya kapag ikaw ay regular account yung gamit mo, gaya ng mga nakikita ko na marami talagang gumagamit ng mga regular account, panoorin mo ang video na to dahil meron po akong tips na ibibigay sa iyo para lalong mapalago ang inyong mga upload. Kapag ikaw ay gumagamit ng regular account, please check your settings. Siguraduhin mong ito ay nakapublic lahat para lalong mapalago or mabilis ang paglago ng inyong Facebook account. Kasi oras po na naka-off yung comment section ng inyong mga upload, ay friend lang ninyo at followers yung pwedeng mag-comment sa iyong mga post. So, kailangan mong i-check at tignan mong mabuti kung ito ay naka-on ang kanyang comment section para lahat-lahat ay makakomment sa iyong mga upload. Kasi sayang po yung mga effort natin kapag ang mga videos natin or ang mga upload natin ay friend lang natin at saka mga followers yung nakakakita at hindi po nakikita ng mga ibang viewers. Kasi oras po na nakapublic lahat ng mga upload ninyo or naka-on yung mga comment section ng inyong upload is nakakatanggap ka po ng sinasabing someone you're not connected is commented on your public post. Ibig pong sabihin niyan na mga bagong viewers or ipinapakita ni Meta yung mga content mo sa mga ibang viewers kahit hindi mo siya followers or friends sa iyong account. So, i-check mo pong mabuti at sana nakatulong ito sa inyo. Maraming salamat. Please like and share.